Hello mga kabisay! Kumusta, kumusta? Magandang umaga sa inyong lahat. Magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Anumang oras kayong nanonood sa aking video ngayon. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan at palaging ligtas sa anumang kapahamakan at nasa magandang pangangatawan at kalusugan. Alright, let's go mga kabisay. Samahan nyo ako at ating i-update ang aking mga halaman at sana naman ay samahan nyo ako hanggang matapos ang video ito. Alright! Mega mega love shout out mga kabisay. Isang pinagpalang umaga, nakatatapos lang ng ulan mga kabisay at tayo ay lumabas para bisitahin ang aking mga halaman. So sana samahan niyo ako mga kabisay sa aking pagbibisita ngayon sa aking mga halaman. At salamat sa inyong lahat dyan na laging mga nakasuporta. At sana naman ay saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan at patuloy na pinapatnubayan ng Poong Maykapal sa anumang mga paghamon at pagsubok sa buhay, sa takbo ng ating panahon, sa anumang mga kaganapan sa atin. So yun mga kabisay, at pupunta muna tayo doon sa aking mga halaman at ating bibisitahin at ating titingnan kung ano na ang mga kaganapan sa aking mga halaman, lalong-lalo na sa bagong tanim kong ampalaya. At siyempre mayroon din akong unang itinanim na ampalaya. So let's go mga kabisay, ating puntahan ang aking mga halaman at tayo ay magsama-sama doon. Alright! So yun, papunta na tayo doon sa aking mga halaman mga kabisay. At ito, meron na rin nga akong mga halaman dito na medyo mga basa, kaya medyo kailangan umilag tayo. At dito banda ay yung aking mga tanim na ampalaya. Ay, ampalaya, aluya pala. <laughs> Ayan, at ang aking tanlad na sa awa ng Diyos ay nag-uumpisa ng lumago. At dito mga kabisay ay naandito ang aking mga halaman sa bandang unahan. At siyempre, bago tayo makarating doon ay gusto ko munang i-shout out ang lahat. Bago ko makalimutan ay gusto ko munang mag-shout out sa mga taong laging naandyan at nakasuporta.
So labis kong pinasasalamatan ang inyong mga suporta, lalong-lalo na dito sa aking mga kaibigan na nasa ibang bansa. At unang-una na siyempre ating isa shout out si Leah Mix Vlog na halos lahat ng aking mga upload ay naandyan siya at nakasuporta. So maraming maraming salamat, Ading Leah. At kay Lady Pandakix na palagi ring nakasuporta, at salamat din sa iyong magandang mga ipinapakita sa buhay. So sana palagi kang ingatan dyan ni Lord. At ganun din kay Ila Cebuana, ang napakabait na OFW na nasa Bahrain ngayon siya mga kabisay. At siyempre, shout out din kay MTD Vlogs. Salamat sa iyong suporta. At kay Jubilin Tapayan Vlogs, Buhay Probinsya. Maraming maraming salamat sa iyong suporta, Jubilin. At sana maayos din ang iyong kalagayan dyan. At siyempre, ang number 1 na ading na palaging nakasuporta kay Tay Visay, si Yuni Kahihas Vlog, na nasa Taiwan siya at doon siya nangikipag sapalaran para sa pamilya. So ingat-ingat ka dyan palagi, ading. At siyempre shout out din kay Junita Padin. Salamat sa iyo, Day, sa pagsuporta din sa aking mga upload. At siyempre, shout out din pala sa mga kaibigan nating farmers, lalong-lalo na kay Sir Cha the Farmers na palagi tayong sinashout out sa kanyang mga vlog. Salamat ng marami, Sir Cha the Farmers, sa kanunay mong pag-shout out sa ako adiri sa iyong mga vlog. At sana tuloy-tuloy na rin ang iyong mga kaganapan dyan. Kahit medyo busy ka sa iyong profession, eh talagang pinupukusan mo pa rin ang iyong paghahalaman. So amping kanunay, bro Sir Cha the Farmers, ang magsasaka ng Sibongas Tibo. Magsasakang guro pala. So shout out din kay Aquaros, Idol Aquaros, Team Persian ng Qatar. So maraming salamat bro sa pagsuporta mo rin sa ako ang video. O kaduha natin kang na shout out pod sa ako ang video. So salamat kaayo. At siyempre shout out din kay Jojo the Farmers, ang kaibigan nating palaging maraming luya. At ngayon ay meron naman siyang ibang kaganapan sa buhay. So hindi ko lang masyadong na Update yung kanyang mga bagong upload. So yun. At siyempre yung mga hindi natin nabanggit, shout out na rin sa inyong lahat. Hindi naman natin maisa-isa dahil medyo may karamihan na rin tayo. So shout out sa inyong lahat at maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa aking mga pag-update dito sa aking mga kaganapan, sa aking halaman at sa aking mga iba pang ginagawa. Alright, let's go. Punta tayo sa aking mga halaman, mga kabisay. At sa ngayon nga mga kabisay ay naandito tayo sa una kong tanim na ampalaya na medyo nakaranas ng hindi maganda dahil kay Bagyong Kristine. At sana naman ay may panibagong bagyo ngayon. Sana ay hindi pumunta dito at hindi na tayo daanan dahil medyo may mga panibagong bunga ngayon ang ating ampalaya. Sana naman ay magtuloy-tuloy na, hindi na siya mabugnoy. Marami kasing nabugnoy mga kabisay, katulad ng mga bungang ipinakita ko nung una, halos nabugnoy lahat yun dahil sa bagyo. At nagkaroon ng kaunting aberya dahil hindi na-spray natin kaagad. So nagkaroon ng mga anong tawag dito? Mga peste. So nagka ano yung ating mga ampalaya. Sa ngayon mga kabisay ay meron na naman mga panibagong bunga na sana ay magtuloy-tuloy na ito at hindi na tayo madaanan ng kalamidad. Dahil ito sa awa ng Diyos ay medyo nakarecover na at mayroon ng mga panibagong mga bunga. Katulad niyan, may mga maliliit, ayan, at mga bagong anong tawag dito? Mga buko. At ayan, marami siyang bulaklak. Ang problema nga lang ay katulad dito mga kabisay, nagpulo-pulo sila dahil nung pagbagyo, inipon sila lang lahat <laughs> dyan. Nalukot yung aking mga ampalaya mga kabisay. Ito ay konti lang mga kabisay, bali nasa 17 puno lang ito. At mayroon din tayong idinagdag na 80 puno at naandito sa awa ng Diyos ay 19 days na ito mga kabisay. Ayan ang ating bagong tanim na ampalaya na 19 days na ngayon. At siguro sa Friday maglalagay na naman tayo ng abono dahil medyo Mas maganda yung maagapan natin sa fertilizer at na-spray na ito kahapon mga kabisay. Dahil siyempre iwas tayo sa mga insekto na maninira, at sa awa ng Diyos naman ay maganda naman ang kanilang tubo at sana ay tuloy-tuloy na at hindi madaanan ng ating mga <laughs> halaman, di madaanan ng hindi magandang nararamdaman ng ating panahon. So yun nga, at ito, ayan, sa awa ng Diyos, medyo recover na recover na sila. Nung bagyong Kristine mga kabisay, ito ay lumitaw dahil nag-stack dito ang tubig sa porsyon na to dahil medyo mababa dito mga kabisay kaysa doon. Pero hindi naman sila masyadong naapektuhan dahil yun nga, naigahok ko sila, medyo angat sila sa tubig pero naabot pa rin yung kanilang puno siyempre, pero sa awa ng Diyos ay nakarecover naman. At ngayon ay ito na, at sana hindi na tayo abutan ng medyo hindi magandang panahon dahil naandyan na sila, gumagapang na. Lalong may stress ang mga yan pag dinaanan ng mga hangin at yan ay mababagsak. So malalagot yung kanilang mga pangkapit. So masasaktan na naman at mahihirapan silang makarecover. At ayan mga kabisay, sa awa ng Diyos yung una kong <laughs> tanim na ampalaya. Ayun nga, medyo nagkalukot-lukot yan mga kabisay nung bagyo, pero sa awa ng Diyos ay hindi naman siya na grabihan. So ayan mga kabisay, at siguro mamaya ay may gagawin akong iba dito naman sa aking kubo. At hindi ko alam kung maibibidyo ko dahil sigurado mamaya baka may magpatugtog na naman. So, ang hirap mga kabisay, ang hirap mag edit pag mayroong patugtog, kailangan i-mute mo talaga. Alright, puntahan natin ang iba nating halaman mga kabisay. Dito nga mga kabisay, yung ating mga tanim na tanlad, sa awa ng Diyos ay ayan, may mga talbos na. At siguro mga 2 weeks pa, yan ay medyo maganda ng tingnan. Tulad niyan, medyo malago ng kanyang talbos ito. At iyon, sa awa ng Diyos ay puro na talbosan mga kabisay. At yan ang aking itinanim last week na tamang-tama ay Pagkatapos ni Christine ay aking itinanim yan. At dito naman sa aking tanim na papaya, sa awa ng Diyos ay medyo may nahinog na at nakapitas na tayo ng 6 na piraso. At ngayon ay meron na naman tayong pipitasin na dalawa. Ayan, at itong isa ay wala pa tayong napipitas dito sa isang ito. At ito mga kabisay ay meron na naman tayong pipitasin na dalawa. Ayan, at medyo katamtaman ang hinog, pwede nang pitasin. Pero itong isang ito mga kabisay ay lumaki lang ng lumaki ang mga bunga at hindi pa nahihinog. Ayan oh, ang lalaki na ng bunga niya. Ibang binhi siguro nito mga kabisay. Pero sabay-sabay ko itong itinanim. Itong tatlong ito, sabay-sabay ko yung itinanim. Ito lang ang pinakamataas. At yung isa ay mababa rin lang, pero marami rin bunga. At siguro mamaya pipitasin ko na rin yung dalawang yan. Dito sa aking mga kalamansi mga kabisay ay sa awa ng Diyos ay ayan, recover na recover na yung ating kalamansi na nadagan na nung ang tawag dito. Kung natatandaan nyo sa aking video mga kabisay ay bumagsak dito yung balag ni Paulo at nabagsakan niyang aking mga kalamansi. At ngayon sa awa ng Diyos ay recover na at malalago na talaga. Ito mga bagong tanim ito mga kabisay. Ito bago kong tanim yan. Bali tinanim ko yan June at ngayon ay ayan ang itsura niya. So siguro mga Saturday lilinisin ko lahat ng puno niyan mga kabisay at a-applyan ko na naman ng abono. At marami ang mga kabisay. Bali itong kalamansing itong mga kabisay ay 71 na puno. Kaya lang ay parang nabawasan yata ito ng 4. So nasa 67 piraso na lang ito. Dahil medyo hindi maganda yung dinanas ng ibang puno mga kabisay. At pero parang masasaulian naman mga kabisay. Ayan, isang iyan. Kaya pero <laughs> isinama ko na yan sa nagka-problema mga kabisay. Pero kung sakali at maayos ang dalawang puno, ibig sabihin dalawa lang ang mawawala. At dahil dito yung isang mga kabisay ay parang nakaka-recover din yung Na dag-anan ng nag-aaway ng mga aso. Eh, nadag-anan yung kanyang ano, eh, nabali mga kabisay, pero ayan naman, para makaka-recover naman siya. So ibig sabihin, dalawa lang ang mawawala pag nasaulian siya. So ayun, at maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At saan man kayo naroroon sa sulok ng ating mundo, sana ay patuloy kayong pinapatnubayan ng ating Poong Maykapal at patuloy kayong inilalayo sa anumang kapahamakan at ligtas sa bawat kaganapan sa buhay. So ayan mga kabisay, maraming maraming salamat and God bless us. Bye bye!